Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng mga parokyano ng St. Gabriel Parish ng Diocese of Kalookan. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Magandang umaga din po, Bishop.
At happy fiesta po. Maraming salamat, Father Adrian Magnait, ang parish priest ng St. Gabriel Parish, sa pag-anyaya sa akin na makapamunong muli sa pagdiriwang ng banal na misa sa araw na ito ng kapistahan ng ating parokya. Alam natin na sa kalendaryo ay September 29 ang Feast of the Holy Archangels. Pero dito sa Diocese of Kalookan, nakafix ang fiesta sa ikaapat na linggo ng Setyembre. Alam niyo po, si Saint Gabriel ay patron ng mga tagapamahayag ng mabuting balita at mga tagapagpaliwanag ng kalooban ng Diyos. Kasi yun ang kanyang papel na ginagampanan sa tuwing nababasa natin siya sa mga banal na kasulatan. Kaya hiling ko na idasal natin na sa sandaling ito mismo, dahil ako mismo ay kailangan magpaliwanag sa inyo itong ating narinig na mabuting balita, ay gabayan din ako ng ating mahal na patron, Saint Gabriel. Alam po ninyo na sa Tagalog, iba ang meaning ng parehas sa patas. Pwede kasing parehas ang laban, pero hindi patas. And yet, ang dalawang salitang ito ay concerned lang sa isang bagay. Dapat pantay. Halimbawa, mayroong tatlong bata, magkakaiba sila ng height. Si maliit, si katamtaman, at si matangkad. Gusto nilang tatlo na manood ng basketball, pero yung court ay natatakpan ng bakod na kahoy. Si matangkad, nakikita na niya ang laro. Pero sina maliit at katamtaman, walang makita. Kaya silang tatlo gumawa ng paraan. Naghanap ng matutungtungan. Nakahanap sila ng tatlong case o lalagyan ng bote ng beer na pwede nilang tungtungan. So sa ganoong sitwasyon, ano ba ang parehas? Tatlo ang magkakaibigan, tatlo ang case ng beer.
Ano ang parehas? Dapat tigi-tigisa sila, di ba? Kasi sila namang tatlo ang nakahanap. Lahat sila may karapatan, di ba? Yon ang parehas. Pantay-pantay, pare-pareho, tigi-isang tutungtungan. Pero patas ba? Hindi. Ano ang patas? Ang patas, dalawa kay maliit, isa kay medium, at wala kay matangkad. At lahat sila makakapanood ng basketball. Equality ang concern nila. Pantay-pantay. Pero hindi naman sila talaga magkakapantay, di ba? Ang tunay na equality na gusto nila bilang magkakaibigan ay ang ma-enjoy nilang lahat ang panonooring basketball. Kapag ganyan, hindi na equality ang tawag doon sa Ingles. Merong ibang word sa English para dyan. Hindi equality, kundi equity. Equity. Yon ang patas. Kung minsan ang patas, parang hindi parehas. Ganito rin ho ang issue sa parable na ating narinig sa ating gospel reading ngayon. Ang kwento ng mga trabahador na pinagtrabaho sa ubasan. Merong nag-complain nung sumusweldo na sila. Ang sabi sa boss, bakit naman kayo ganyan? Hindi kayo patas. Bakit ho pinagpare-pareho lang ninyo ang sahod namin? Eh kami yung pinakamaagang dumating. Eh kami yung nagtrabaho ng buong maghapon. Ang iba nga sa kanila, tanghali na nang nagsimula. Yung iba sa kanila, hapon na nang magsimula. At meron pa ngang isang oras na lang nagtrabaho. Tapos, pare-pareho lang kami ng tinanggap. Unfair naman yata kayo. Di ba parang may punto naman sila? Sabi ng amo, hindi kita dinadaya. Di ba? Yun naman ang napagkasunduan natin. At yun naman yung legal na pasahod sa isang araw ng trabaho. At pumayag ka, di ba? Ngayon, naiinggit ka ba dahil generous ako sa iba?
Naiinggit ka ba dahil binigyan ko sila ng ekstrang konsiderasyon? Palagay ko, hihirit pa yung nagko-complain. At sasabihin nila, bakit sa kanila lang kayo generous? Hindi ba pwedeng ipantay naman ninyo ang konsiderasyon ninyo sa lahat? Hindi ba pwedeng sana all? Mga kapatid, ito ho ang mentalidad na tinutumbok ng ating parable sa ating gospel reading ngayon. Yung attitude na tinatawag sa Ingles na the sense of entitlement. Yung sasabihin mong, karapatan ko yan. Entitled ka sa tamang sahod na tinatrabaho mo. Totoo yun. Pero tatawagin mo rin bang entitlement ang mag-demand ng ekstrang bonus? Parang sinasabi ng amo, hindi ba't ako ang may karapatan sa desisyon ko kung sino ang bibigyan ko ng ekstrang konsiderasyon? Alam niyo ho, noong taon na tumira ako ng 1 year sa Holy Land, doon sa siyudad ng Jerusalem, minsan, isang araw, kasama ng isang classmate ko, nadaan ako sa isang lugar, parang liwasang bayan, doon sa Old City of Jerusalem, malapit sa Damascus Gate. May nakita ako doon sa liwasan, maraming mga tao, karamihan kalalakihan, nakakatayo sila. At ang bawat isa may hawak na karatula. Kaya akala ko mga tipong homeless sila na nagpapalimos. Hindi pala. Tinignan ko yung hawak nilang mga karatula. Merong nakasulat, karpintero. Merong nakasulat, tubero. Merong mason, electrician, welder, at maraming iba pang mga skills. Sabi sa akin ng classmate ko, natatandaan mo ba yung parable tungkol sa mga manggagawa? Yan ang background tungkol sa mga workers na iba't ibang oras nakuha para magtrabaho.
Buong akala ko ay mga tambay lang sila. Hindi pala. Nandun sila dahil naghahanap pala ng oportunidad na makapagtrabaho sakaling may mangailangan ng alinman sa skills na taglay nila. Pero kawawa yung hindi kailanganin na skills. Naghihintay siya ng wala. Palagay ko, hindi rin alam ng amo noong una. Parang ako din, akala ko tambay lang sila. Kaya't ganito ang tanong niya, bakit ba kayo tatayo-tayo lamang dyan at hindi magtrabaho? Ang sakit ng question na yan, di ba? Bakit ba kayo tumatambay lang dyan? Ang nagpabago sa pananaw niya ay yung huli na kinuha niya. At nagulat ako dahil malapit na ang oras ng pagsasara ng trabaho, eh yung mga panahon na yon, 6 p.m. ang tapos ng trabaho. 5 p.m., kumuha pa siya. Pinagtrabaho pa rin niya. Bakit? Palagay ko naantig siya doon sa sinabi nila, "Sir, hindi po kami tumatambay. Kanina pa nga ho kami dito na nakatayo, naghihintay mula pa kaninang madaling araw. Wala pong kumuha sa amin." Wow! Biro nyo, 5 p.m. na, nakatayo pa rin sila. Hindi pa rin sila gumigive up. Baka sakali, kahit isang oras lang na trabaho, may kitain pa rin sila at may maiuwi na kahit konting pagkain para sa mga anak nila. At palagay ko, hindi rin naman sila nag-e-expect na bayaran sila ng buong denaryo. Hindi sila nag-e-expect na kompletong isang araw na sahod ang ibibigay sa kanila. It came as a surprise. At ma-imagine mo ang abot-abot na pasasalamat nila na kahit isang oras lang sila nagtrabaho, pareho pa rin ang tinanggap. Minsan, mga kapatid, mukhang parehas lang ang sitwasyon, pero hindi nga pala patas. Oo, di ba? Sa mga companies dito sa Maynila, parehas lang ang requirement. College graduate, fluent in English. Pero palagay niyo ba, parehas lang nilang ituturing yung may hawak na Ateneo o De La Salle diploma doon sa graduate ng pamantasan ng kuli-kuli? Ewan ko lang.
Parehas lang ba nilang ituturing yung English na tama naman pero may konting Visayan accent o Ilocano accent or Kapampangan accent? Ewan ko lang. Siyempre, parang class pakinggan yung Ateneo English accent o baka American accent pa nga yan. Alam niyo ho, may ganyang pelikula tungkol sa mga unang black women na nagtrabaho sa National Aeronautics Space Administration ng Amerika. Nagtrabaho bilang mga researchers, mathematicians, at mga scientists. Required din sila na pumasok na naka-lipstick, naka-makeup, well-dressed, high-heeled ang shoes. At nakikilala na rin ang katalinuhan nila. Pero siyempre, disadvantaged na kagad dahil sa pagiging black at pagiging women. Black women, scientists, mathematicians, at mga researchers. Ang pamagat ng pelikula ay Hidden Figures. Baka sakali mapanood ninyo one of these days. Doon sa pelikula, may isang eksena, nasita ng boss yung leader ng mga researchers. Humahangos siya, pumasok, at nagpatuloy ng pagtatrabaho dahil nagtatagal siya sa toilet breaks at coffee breaks. Tinatandaan pala ni boss yung mga oras ng dating niya pagkatapos ng toilet break at coffee break. At sinita siya, pinagsabihan siya. Ang sabi, "You are unfair. Unfair ka sa iyong kapwa empleyado." Nakinig naman siya ng buong kababaang loob. At matapos na marinig si boss, napangaralan siya, nagsalita siya ng buong lakas ng loob. Ang sabi niya, "Sir, kailangan ko hong lumakad ng 4 blocks from this building para lang makahanap ng toilet for blacks. Dahil walang toilet for blacks dito sa building na ito para lang sa mga puti. At lahat ng kapihan ninyo sa building na ito, for whites only. Wala akong mainom na kape, kundi 4 blocks away at panis na kape pa. Kaya, kailangan ko pang tumakbo na naka-high heels Paano ako darating dito ng oras? Natauhan si boss. Akala niya parehas ang sitwasyon ng mga trabahador. Hindi pala patas. Anong ginawa niya? Pumunta siya sa toilet and for the first time napansin niya, for colored people, for whites only. Sa galit niya, pinagwawasak niya yung segregation of the toilets at ang sabi niya, pare-pareho lang ang amoy ng nilalabas natin sa toilet. Alisin na yang for whites at for blacks na yan. Mga tao tayong lahat. Yon ang naging simula ng pagkakapantay ng mga puti at itim sa National Aeronautics Space Administration. Kapag namumulat na tayo sa ganyan, hindi na equality kundi equity ang issue. Kaya madalas sinasabi sa English, you have to level the playing field. You have to level the playing field para patas. Kaya pala, meron ding kasabihan sa Ingles, all people are equal, but some are more equal than others. Hindi ba kabalintunaan yon? All people are equal, but some are more equal than others. Gusto nating parehas lang, pero madalas nating makalimutan na ang lipunan mismo hindi patas. Madalas ang napapaboran ay yung malakas, yung sikat, yung may koneksyon, yung kakulay, yung kamag-anak, yung katropa, yung magaganda, etc. Sa kaharian ng Diyos, ibang criteria ng parehas at patas. Hindi ito usapin ng employer at employee. Usapin pamilya. Dahil ang Diyos, isang magulang. At ang turing sa lahat ng tao ay sariling mga anak. Di ba? Hindi naman laging pare-pareho ang ibinibigay ng mga magulang sa kanilang mga anak dahil hindi naman pare-pareho ang sitwasyon at mga pangangailangan nila. Kung mayroong isang pirasong kalamay para sa limang anak, parehas kung tigi-tigisang piraso sila na pareho ang size ng kalamay. Pwedeng parehas, pero hindi patas.
Sa mga Hudyo, si Yahweh daw is a God who has no favorites. Magandang pakinggan, di ba? Ang Panginoon ay Diyos na walang favoritism dahil patas. Pero sinasabi sa Book of Deuteronomy chapter 10, verses 17 to 18, pinapanigan ng Diyos ang mga balo at ulila, ang mga migrante at mga dehadong-dehado sa lipunan. Oh, may pinapanigan naman pala siya. No, di favoritism din yon. Ah, hindi. Patas yon. May pinapaboran siya, pero pinapaboran niya dahil mga dukha nahuhuli, nasasantabi sa hindi patas na lipunan. Ewan ko kung narinig niyo na yung kwentong Hudyo rin. Minsan isang araw, may dalawang magkapatid na lalaki. Namatay ang kanilang magulang at nagpamana sa kanila ng kapirasong lupa na sakahan. Pero hindi hinati yung lupa sa dalawa. Sinabi lang ng magulang, habilin nila, magtrabaho kayo sa lupa at maghati na lang kayo sa pakinabang. Pareho silang farmer. Ang panganay ay tumandang binata. Ang bunso ay nag-asawa at nagkaroon ng 5 anak. Minsan, isang gabi, hindi makatulog si panganay. Iniisip ang kapakanan ng kanyang kapatid. Dahil nagkasundo sila na 50-50 sa pakinabang sa lupa. Dahil magkapatid sila, pantay lang. Eh isang gabi hindi makatulog si panganay. Iniisip niya ang kapatid niyang bunso. Nakokonsensya siya. Ang sabi niya sa sarili niya, maraming anak ang kapatid kong bunso. Mas malaki ang pangangailangan niya. Pero kumukuha pa rin ako ng 50%. Dapat siguro mas malaki ang porsyento niya. Pero kilala ko ang kapatid ko, ma-pride yun. Baka magtalo pa kami. Alam ko nang gagawin ko. Mamayang gabi, pagtulog na sila, maglilipat ako ng ilang kaban ng bigas doon sa kamalig niya. Yung share ko, mga 20% idadagdag ko doon sa kanyang mga kaban ng palay.
Sa kabilang dako, ganyan din pala ang iniisip ni Bunso. Ang sabi niya, kawawa naman si Kuya, hindi nakapag-asawa at wala siyang anak. Sinong mag-aalaga sa kanya sa pagtanda niya? Ako, naswerte ko, mababait at magagaling ang mga anak ko at napaaral ko na sila. Siguro dapat mas malaking share ang ibigay ko kay Kuya. Kukuha ako ng 20%, pero para hindi na kami magtalo, mamayang gabi pagtulog na siya, ililipat ko yung 20% ng bunga na kaban ng mga palay doon sa kamalig niya. Paggising nila sa umaga, pareho pa rin. Nagtataka sila. Bakit ganyan? Binawasan ko ito pero pareho pa rin. Binawasan, nadagdagan. Hanggang minsan, isang gabi, nagsabay sila. At paglabas nila na may pasan-pasan na kaban ng palay, nagkauntugan sila sa kalagitnaan sa dilim. At noon lang sila namulat sa ginagawa ng bawat isa. Noon lang sila namulat kung gaano katindi ang malasakit nila sa isa't isa. Binitawan nila yung pasan nilang kaban ng palay at nagyakap silang magkapatid. At ang Diyos sa langit na nakatanaw sa kanila ay maligayang maligaya sa pagmamahalan ng magkapatid. Ang gandang kwento, di ba? Sana all. Dahil alam naman natin kung anong punot dulo ng madalas na dimandahan ng magpapamilya. Ano po, bato-bato sa langit, ang tamaan ay mabukulan na lang. Pero masaklap kapag utak parehas lang tayong lahat, pero hindi iniisip ang patas. Ang dami hong nagbabago kapag nagkakasalubungan ang mga tao. Sa malasakit, hindi na sa usapin lang ng parehas, kundi sa usapin ng patas na nakabatay sa pagmamahalan at pag-iibigan bilang isang pamilya. Amen.